Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys, samahan nyo akong maghapunan guys. Katatapos lang ng ulan guys. Ayan, katatapos lang ng ulan ng aking kanin. Ayan, ang aking kanin mabuhaghag. Masarap yan. Ulaman ng may sabaw guys. Ang aking uh, ulam guys ay ayan, nilagang chicken legs. Ayan, nilagyan ko lang ng dry seaweed guys para meron siyang parang gulay. Ayan, nilagyan ko siya ng dry seaweed. Ayan o, ang sarap ng aking ulam guys kasi katatapos lang ng ulan guys. Katatapos lang ng ulan guys. Ayan o. Ito ang aking ulam guys. May paminta yan siya. Dinamihan ko ng bawang at sibuyas. Ayan o. Ang sarap. So ayan. Ito lang ang aking pagkain guys. So isang chicken legs lang. Tapos yan sabaw. Tapos itong kanin na ito, kaya kong ubusin yan guys. So ayan, enough na yan for uh, my dinner guys. Ayan, tapos uh, isang uh, basong tubig. So yung aking tubig ay uh, hindi ko pa inilabas guys. So mamaya na lang kasi may sabaw naman yung aking ulam. So hindi ako mabubulunan guys. Ayan, ipinasilip ko lang sa inyo guys ang aking uh, pagkain. Ganito lang ako guys kumain kasi mag-isa man ako dito sa bahay guys. Ayan, mag-isa lang ako dito sa bahay. So, ayan, ganyan ako nagtitipid sa aking sarili. Pero, hindi naman na yan guys pagtitipid no, kasi masarap man yan atin ulam. O meron din tayong sapat na kanin para tayo ay uh, makaraos sa ating uh, araw-araw. So, ayan, sana kayo din guys ay uh, uh, maayos ang uh, pagkain sa inyong hapagkainan. Ayan, kahit na tayo ay uh, hindi man yung masyadong maluwag ang pamumuhay, ay yung nakakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw, ay ipagpasalamat na natin iyan guys kasi hindi lahat ng uh, tao ay pinagpalang uh, kumakain ng uh, tatlong beses ng kanin sa isang araw. Ang iba ay hindi na nga halos makakain ng kanin sa sobrang mahal ng mga bilihin guys. So ako very very thankful ako guys. So ayan guys, ako ay kakain na guys. Kakain na ang inyong lingkod, kaya samahan niyo akong maghapunan kasi mag-isa lang ako. Ayan, lagyan ko ng sabaw ang aking kanin. Ayan, lagyan ko ng sabaw para, ayan, masarap po. Nandiyan na ang sibuyas, nandiyan na din ang dry seaweed sa aking kanin. So ayan, hanggang dito na lang guys ang ating video. Ayan, unang subo para sa inyo bago ako tuluyang magpatuloy para maramdaman ninyo yung sarap ng aking pagkain guys. Mmm.
Sobrang sarap ng aking pagkain guys kasi malasang malasa kasi pinalambot ko munang masyado yung, yung chicken legs guys bago ko lagyan ng dry seaweed. Tapos yung timpla ko sa kanya ay yung tamang-tama lang yung alat niya ba, hindi yung sobrang maalat kasi masarap sa, sa ganyan na nilaga na chicken legs yung uh, masarap higupin yung sabaw. Ayan guys, thank you for watching and uh, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, likers, members, and uh, their uh, super chatters, thank you very much sa inyong lahat guys sa patuloy ninyong pag-support at panunood sa aking mga upload video. Ayan, magpapatuloy na ako sa pagkain at dahil malayo tayo guys sa isa't isa, ay ikakain ko na lang kayo. God bless you all and I love you all guys. That's all for today. Bye for now!